Po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa bundok. Ayan. Meron pong mangunguha po ng buko. Ayun, si Paring Dong. Lapitan po natin. Pastor Ronald.
Wala kasi siyang ka... Tigas na. Ah, ito meron. May laman niya. Tigas na yan.
Mas Pastor Lito. Paring Dong po. Ayan. Video po ito.
Hello! How are you? Good morning, good morning! Ah, walang bunga itong ano, kamyas.
Ayan. Dito po iyon sa bundok nila Pastora Rebecca.
Arkoy, isay mo. Parang wala pang laman, pero parang meron. Parang walang laman, pero meron.
Ito may bunga na.